Okay. Magandang araw. So, okay. So, yun. Magandang araw sa inyo. Nakita nyo naman yung paligid. Grabe yun. Snow ngayon. Pasok tayo sa trabaho. Tapos, tapon muna tayo ng basura. So, yun. Wala pang pasok yung mga bata. Pero, sana next week makapag makapasok na sila sa school. Para ma tawag dito, malibang na sila. Hindi na sila mainip. Tayo ng basura. Medyo malamig. Kasi malakas yung hangin. Uh-huh. Ah. Okay. Tapon na ang basura. Lalabas na rin sila eh. Sabi ko, magtatapon ako ng basura. Makikita nyo yun. Ganyan kakapal yung snow ngayon.
Tara, samahan niyo ako.
Kanina pa siya. Kanina pa nag-uulan ng snow. Ayun na sila. Nakababa na. Eh. Ayun na, si, si Dylan na yun. Suot mo yung gloves mo.
Hi. Hi.
Antayin namin natin sila. Antayin na namin sila. Makababa. Hindi ka nilalamig sa paa?
Dini.
Sigurado ka?
Hmm.
Okay, sige.
Kagabi ko kasi suot eh.
Sigurado ka kahit nakadoble-doble ka. Ayan na. <laughs>
Wow daw, Daddy, wow.
Wow!
Lakarin mo kaya muna. Wow na wow eh. Lakad ka muna, lakad.
Ayan, si Bunso. Wag. Okay. Ayan na.
Wow!
Ah!
Happy up!
Tuwan-tuwa.
Come on, come on, come on.
Happy!
Kaya na, halika.
So far,
Bunso. Hi! Hi! Oh, ikaw, hi ka, hi!
Guys, bagyong Elsa, guys.
Hi! Wow!
Hoy!
<laughs> Hmm.
Sabi niya, Moy! Ganda! Habol tayo dyan! Habol tayo. Habol tayo.
Yan na. Ha? Uy, nagpapabuhat na. <laughs> Ma!
<laughs>
Nagpapabuhat. Lakad. <laughs> Sanay kasi mo sa stroller eh. Ayaw niya na maglakad na maglakad. Kaya,
Faster! Mama, hinahabol yung stroller niya.
malamig. Malamig sa tenga. Ah.
Ay daw.
Yan.
Naiyak na to, ma.
<laughs> Pasok kasi ako sa trabaho. Tapos sila, meron silang pupuntahan.
Let's go.
Kaya na, bunso. Kaya na, bunso. Kaya. Nasanay kasi siya mag-stroller. <laughs> Mas gusto niya nakasakay na lang sa stroller eh. <laughs> Ha? Mas kumangot na si bunso.
Wow.
Hi! Ayaw niya na. Oh.
Oh my God.
Lakad na, lakad. Pasakayin mo na sa stroller kasi. <laughs> Tayo na, tayo, tayo.
Sabi ah, look oh.
Ayan na, natatanggal na yung gloves niya, oh.
Oh my God. Oh my God, ang hangin. Ano? Pero bonus pa rin ako.
Ay, kahit ito sa kayo kayo kami sa akin.
Yan, yan.
Uy, ang galing, malaki ng hakbang ah. Ginak, tulak mo na yan ako, mapasakayin ko na.
No!
No. <laughs> Ate, halika na, halika na. Hoy, pasakay mo na siya.
Yeah! May snow yung ano niya. Shoes niya.
Let's go na, let's go na. Tulak na, tulak.
Shoes. Let's go. Hello.
Hindi nga dinalis niya ating yelo. Saan tayo dadaan?
Kapal ng snow. Makapal. Makapal siya today.
Dito. Dito na tayo. Ay, dito?
Sama walang yelo. Pare.
Lahat may yelo.
Oo.
Ayun.
Hindi ba makapal? Wala ito sa hindi pa.
Ayan guys, nagbabagyong Elsa tayo for today's video.
So, ma, doon kami nag-fly ni Jack mo.
Kasi sobrang
Diyan.
sobrang kapal ng snow kasi halos magdamag.
Diyan. Sobrang laki na inabot namin ni Jack dyan.
Parang kagabi nag-uulan na naman ng snow.
Kasama kami namin.
So tuloy-tuloy na.
Kailangan na dito dito.
Tuloy-tuloy na yan. Hanggang December na yan, January, mga February, March.
Ayun na, yun yung playground na yun. Tingin sa kay Market.
Mga hanggang March.
Doon kami naglalaro ni Jack.
Mag-i-snow na yan. Tuloy-tuloy.
Yung playground.
So, yun. Ako, papasok kasi ako sa trabaho. Sila, wala pang ang pasok si mga bata.
Sabi ko nga kay Jack ma, dito kami pwede.
Si Missus meron din check up.
Ang may Kasi dire-dire.
Kaya hindi siya pumasok. Kaya yun.
Sabi ko, dito na naman kami Jack ko
Lakad-lakad lang. Lakad, medyo lakad lang malayo. Hindi naman malayo. Sakto lang.
Ano, si Market na.
Yeah.
Na. Ayan na.
Grabe naman.
Ma, sabihin ko lang.
Tignan niyo. Iba rin yung, iba yung feeling.
Daddy, ano yun, daddy dito ako sa
Iba yung feeling na kasama mo yung pamilya mo dito.
Ito, boss eh.
Bobos na ba?
Kahit na, syempre, medyo,
Nasa mama, mama. Yung bonnet.
hey, si Bunso. Kahit na syempre, ah, diba? Oh. Kahit na may mga problema pa rin naman, hindi maiiwasan, pero
Oh my God. Tuloy-tuloy. Tuloy ang party.
okay lang. Ito. <laughs> Lakad ulit. Lakad pa rin. Medyo malayo-layo lang kasi yung ah, sakayan ng tram dito sa amin. Doon sa simula doon sa bahay. Mas mahirap lang lumakad lalo ganyan. Ganito merong tinutulak-tulak na stroller pero okay lang. Ay. Kaya enjoy lang. Enjoy natin yung moment. Makasama natin silang lahat. Ay. Temperature negative three but feels like negative nine. Mas malamig. Grabe.
<laughs> Ayun, si Bunso. Sumilip. Wow!
Wow.
Wow. <laughs>
Kita niya yung mukha niya eh.
Like a boss ka ba, bebe?
Hi! Hi ka, hi!
Say hi. Hi. Hi.
Hi! Hi ka!
Hi.
Hi! Hi!
Hi.
Ayaw.
Ay, dalawa.
Taas mo ng kaunti.
Ay, nawala. Gagi.
Taas mo kaunti. Ayan.
How's, how's your feeling you're finally dad now?
Wow.
<laughs>
Oh, siyempre, masaya masaya. Hindi ko naman na-expect na darating sa puntong magtutulak na ako ng
<laughs> Ah.
pero enjoy. Lalo, tagal kong hindi nakasama si Bunso.
Hmm, anak mo.
Almost, almost three years.
Yung anak mo like a boss ay maglakad. <laughs> Yung? Lagay mo nga kay Abe. Ikaw naman. Hi, Denise. How are you? How's, wow! Pink na pink pati mukha.
Hindi pa na ako.
A few moments later.
Okay, so, kabila. Pauwi na tayo. Madilim. Hindi ko alam kung nakikita niyo ako. Nilalakaran natin. Puting-puti. Ah, uh, hindi siya madilim na madilim. Kasi nagre-reflect yung snow. Pag naiilawan. Ito tayo, shortcut tayo rito. Uy, lalim. <laughs> Hindi siya advisable. Ayun. Eh, lalim oh. <laughs> Kala ko, kayang lakarin. Kaya siya pero sobrang kapal.
Tuloy-tuloy kasi yung pag-ulan ng snow. Kagabi pa. Kaya kumapal na naman. So, pauwi na tayo. Galing sa maghapon na trabaho. Actually, dapat kanina pa ako eh. Pero meron lang akong dinaanan. May pinadaanan si misis na mattress. Dalawang single bed mattress. Pero hindi siya kaya. Hindi siya kayang bitbitin ng, I mean, hindi siya kayang isakay sa bus kasi medyo medyo malaki talaga. Medyo makapal. Dalawa. Dalawa siya. Hindi siya kayang bitbitin. So, sabi ko, sige. Ah, uh, i-figure out muna namin kung paano yung magandang gawin. Kung makukuha ba namin or hindi. Ay, hindi ako sa syudad na. Uy, madulas. Figure out namin kung paano gagawin. Kung paano mabibitbit yung mattress. So, medyo madulas pa. Medyo madulas na yung daan kasi pag nag tumigas yung snow, pag tumagas, tumigas yung snow, ay, hindi. <laughs> Ayan. So, pag tumigas yung snow, medyo madulas. Kaya, ay, grabe, lamig. Nakakaantok. Nakakaantok yung lamig. Pauwi na tayo eh. Oh, yun. So, yun. Yan, nakakaantok yung lamig. Hindi ko alam kung may pagkain pero okay lang. Kahit di naman ako kumain. Mag-smoothie na lang siguro ako. Para <laughs> kahit pa paano. Ang lakas mga pogi. <laughs> Wala nang kukontra. Vlog natin to eh. <laughs> Huwag na kayo kukontra. Ha? Pauwi tayo. May magbubukas na para sa atin ng mga ng pinto. Hi!
Di sa inyo matulog. Sakit ng leeg ko dun eh.
Bakit?
Dahil sa unan ko.
Hi! Hello! Hi! Hi! Wow! Ang galing naman!
Ah!
Kiss! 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 Oh! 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 Bakit? Ano? Ano gagawin?
Moy daw!
Ano gagawin? Ano gagawin? Ha? Uy! Ano gagawin? Kiss! Kiss! Hoy! Kiss! Kiss! Kiss, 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 kiss.
Wow!
Mm.
Wow, galing naman ah.
Ang galing naman. Sarap naman yon.
Galing naman ng baby.
Ang sarap naman. Kikiss pa ako sa labi ng bunso ko. Ano gagawin? Wait! Di ba?
Lalabas.
<laughs>
Alam niya lalabas eh.
Ha?
Kabag ko eh.
Hi!
Hi, Daddy. Hi mo si Daddy.
Hi!
Hi. Hi.
Ah, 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 ah.
Ay, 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 ay.
Oh, wow, naku, Diyos ko. Sarap naman.
Miss Mommy.
Diyan lang yan eh.
Ah.
Work lang eh.
Ang sarap naman. Pina feeling ko pinakukuha niyo yung stroller.
<laughs>
<laughs> So, yun.
Feel mo lang di.
Siyempre, iba yung feeling, no? Pag uuwi ka. May mga sumasalubong na sa'yo. So, siguro hanggang dito na lang muna ang araw, ngayong araw. So, maraming maraming salamat sa inyo. Ha! TITO Deej T V. Peace out. Bye!
Bye!